Kuya Val, ba't ka ba naging swerte?
Ako, na kambal ang daliri ko, kaya ako naging swerte. Kasi nung nasa tiyan pa lang ako ng mama ko, pinakain ako ng mama ko ng kambal na saging, kaya ako naging swerte. At sabi ng mga matatanda, swerte nga daw yung mga kambal ang daliri, mga ganyan daliri. Tapos, nung dumating nga yung pagkakataon, totoo nga sabi ng mga matatanda na may pagkakataon nga nung year 2020. Simula nun, nakarecover ako, nabalik ako sa normal, at nagkaroon na ng pagkakataon, at naging mabuti ang buhay ko, naging masaya ako, at doon ko naramdaman ng tunay na kaligayahan. Ngayon alam mo na ang pagiging swerte ko. Kaya hindi mo na itatanong sa akin ulit kasi alam mo na.
Ah, okay.
Yun lang. Salamat.
Salamat din.